Hello po, magandang umaga po mga kaparmbin, kumusta po? Andito po po tayo sa bahay at ngayong umaga ay pupunta po tayo sa may kubo po uli. At gagawa po tayo ng extension ngayong umaga. Gawa ng yung ating kubo ay pag po naulan ay naampiyas pa po dun sa ating upuan. Solo po tayo, si Mami po hindi makakasama. Yan, me.
Hello po.
May alaga po si Mami, kay pamangkin po namin si Shalia po yan, tulog. Gawa ng nanay po ni Shalia ay nasa Lopez po, nagpapacheck up, kaya pinag-alaga muna si Mami. Yan, tayo po ay pupunta na po doon. May babay muna.
Bye-bye.
At yung mga bata po ay nasa school.
Uy, uwi ka na mamaro pag
Ano? Oo. Tayo po ay pupunta na po doon.
Baka ako hindi makaluto.
Andito na po tayo mga kaparmbin sa ating kubo. At tayo po'y kumuha po ng kahoy na haligin po natin. Balik kulang pa po ari, kukuha pa po tayo doon sa kabila. Tapos yung mga pang itaas po, kukuha din po tayo. At gawa ng ano po, itong ating upuan dito sa gitna ay kapag po ganito na ulan ay naampiyas po ba? Eh kaya lalagyan din po natin ngayon ng extension po itong ating kubo ngayong umaga. Yan. Para po yung ating kahoy na nakuha po. Tapos mayroon pa rin po kahoy din eh, sa tabi. Ito palagay po natin sa taas. Nakakuha na rin po ako yan. Oh. Para po.
Tayo po ay maghuhukay naman po din eh. Bali, dalawang haligi lang po ang ating idadagdag dito sa ating extension po. Yan dito po. Yan, bali, susukatan po natin kung gaano kalayo yung ating gagawin po. Bali, ganito po. Ito. Oh. Yan. Medyo mataas po para hindi tayo suko. Yan, ganito po kataas. Para po paglakad po natin, hindi madadali ang ating ulo. Hanggang dito lang po. Yan, taas na po din eh. Yan. Ayos na po. Mahukay na po tayo. Ito po. Yan, oh. Hindi po tayo nakapagdala ng plastic. Para po yung padalawang butas. Sukatan po natin kung tuwid. Ayos naman. Tuwid naman. Ano na po yung ating haligi. Bali, ito po ating gagamitin. Ito po dalawa. Tig isang butas po. Puputulin po natin mahabang masyado. Hahatiin po natin. Lalagyan na po tayo ng haligi.
Ari po yung padalawa. Para po medyo malawak-lawak po itong ating ano, kubo. Pagpapatungan po natin ito ng ano, palaguntingan po. Dito sa may tabi. Lalagyan na po tayo ng ref. Lalagyan po natin ng tali. Wala pong maghahawak ay. Tali po muna.
Ari na. Yun. Yan. Ayos na po, may mga kahoy na. Papakawa na lang po natin. Nagdala din po ako ng hagdan para mabilis po magpako. Para po yung hagdan natin.
Ah, final na po aray. Ah, yari na po mga kaparmbin. Oh, may extension na po tayo. Yan, kulang na lang po ay kawayan po tsaka bubong. Mangunguha pa po tayo ng anahaw. Yeah. Yari na naman ang ating kubo. Bali, yan po ang ating magiging itsura niyan ng ating kubo. Yan oh. Mayroon na po diyan. Malawak-lawak na po yan. At tayo po may balinghoy din eh. Na natira kahapon ay tayo po magpiprito din eh. Pangmerindahan natin, ara po. Kasya na po siguro ito. Meron pa po itong tatlo yan. Oh. Kasya na po ito. Tayo pinagatong na doon sa ating lutuan. Ngayon naman po tayo ay mag gagayat na rin balinghoy. Marami-rami din po ito kahit isang piraso ito. Ating tatadtarin po ito ay hindi naman po masyadong ano malaki ang tadtad. Tama lang po. Pagkain probinsya po ari, anong sarap na rin. Yan ang tagal ko na itong hindi uli nakakakain na rin. Itong prito po na balinghoy. Gawa ng madala nga po dito ang balinghoy. E di ngayon lang po ulit tayo nakapagluto. Sa isang araw po tayo magtatanim naman ng taad. Yung pinaghukayan po nito.
Ganarelaan po ang gayat na rin. Hindi naman po masyado malaki. Yan. Ganari po. Ara po ay ano ay, nakita ko lang po noon dati kila tatay po. Shout out kay tatay po. Kila na ng sibing po yan. Shout out po kila ng sibing. Nung kami po'y maliliit, ay may tanim din po silang mga balinghoy. Kami po sama-sama mga apo. Ang dami po mga apo. Pag Sabado at Linggo po, kila ina ng sibing, doon sa bundok po. Pag po may balinghoy, ganito po ang gawa namin. Ay, ang dami po noon. Mga ano, isang planggana po yung aming ginagawa. At marami nga pong apo ay, pati mga tiyuhin namin, ay sama-sama po pag nagmimerienda. Doon na rin po ang gawa. Pero siguro po sa ibang lugar, ibang gawa po. Para po nakita ko lang din ay, kumbaga po inamana natin. Ito po yung ano laang, ang rekado laang po nito ay asin. Tsaka po paminta. Tapos ang sausawan po natin ay sili na may suka. Yan, ayos na po ari. Eh, dami na po na rin oh. Yan. Diretso hugas na po din at malinis naman ang ilog natin ng tubig. Hmm. Titimplahan na po natin ari. Ganun lang po, madali lang po yan. Yan, ari na po yung ating balinghoy. Tapos may dala po akong asin at paminta. Ito lang po ang rekado nito. Tatansyahin mo lang po yung asin at baka mapaalat po, konti lang. Depende po sa ano, kinuha na balinghoy. Pag po maraming balinghoy, di marami ding asin. Yan. Konti lang po. Yan, ayos na po. Tapos isang sachet na paminta. Masarap po ito may paminta ay. Yan. Ating bababarin lang po kaunti. Kaunti lang po, tama na. Baka mapanghang. Yan. Maganda nga po ito ibababarin ng kaunting minuto. Para po ba lumasa yung kanyang asin at paminta. Yan, ayos na po. Lagyan na po natin ng langis. Pantayin lang po natin ng magandang kulo. Para magandang magprito. Ay, wari ko po yung as na aray. Kulo-kulo na po ay oh. Lagyan na po natin aray. Yo.
Halo-haloin lang po. Hintayin po natin ito maging brown. Okay na po yun. Yan, ayos na po ari. Brown na po oh. Pwede na po ito. Luto na. Luto na po mga kaparmbin, no? Mhm. Natalon. Sayang. Yan, ari po yung ating pinirito na balinghoy po, oh. Ano ang lasa nito? Ah, meron na po tayo. Yan, oh. Pwede na po. Hmm. Panalo po ang lasa. Tapos tayo po may sausawan din eh. Nakabili po ako kahapon sa Bamban. Kabilang barangay po, ari po, oh. Yan, oh. Puro sukang tuba. Asim anghang. Ayan, sarap po nito. Yan, oh. Kabagay na kabagay po, ari, ano. Yan, oh. Namumula po, ay, yan, oh. Ay, kaunti lang po ang ating ilalagay. Hmm. Sausawan po. Wala po tayong ano ay. Hawong na maliit yung lagayan. Yan. Ayos na po yan. Mamaya na uli. Hmm. Sausaw po.
Hmm, sarap po. Yan, merienda po tayo mga kaparmbin. Oh, ara po ang ating merienda. Simpleng ano merindahan po pero masarap. Panalo ang lasa po. Tama po yung kanyang lasa tsaka po yung paminta. Sarap po. Hmm. Naambon po ang ating panahon. Hmm. Multong. Nagpalit nga po pala akong damit kanina. Gawa ng basa po. Mabababad po tayo ng basa ng ulan. Mahirap po magkasakit. May dala po ako laging ekstrang damit po kapag ka napunta po dito. Yung iba po idadala natin sa bahay. Papatikim po natin si... Dadalhan po natin si mami ng mga bata. Anghang po. Pero masarap po.